Ay pagpapamahalaan ang tinataguyod nito.
Dito po, um, may rally po dito.
Ang ibabaw sa pangito ang interes ng mga kapitalista sa komersyal na palakaran.
No? Sa mga
Hindi pinapahalagahan ang mga programa batas upang baguhin ang buhay at kabuhayan ng mga mangingisda at paggamot sa pagkasira ng pangisdaan na nalikha ng mga kapitalista sa komersyal na palakaya sa mahabang panahon.
ayan guys, oh.
Ang kalagayan sa pangisdaan ang dahilan ng pagsangkot ng iba't ibang stakeholder upang matupad ang lunas sa pagkasira nito. Inilalayo ng ahensya ang taripe sa mga mangingisda. Binubura nito ang paniniwala sa mga maliliit na mangingisda na ang programa na tinataguyod ng ahensya ay tutuloy sa pagkakamit ng maunlad na produksyon para sa kasiyahan sa pagkain at mag-aangat sa antas ng kabuhayan ng mga tagapanglikha ng pagkain sa lugar.
Ayan guys.
Inililitaw ng mga hakbang ng pamahalaan ng D A at Bicol ang resolusyon ng First Division ng Korte Suprema na iisa ang kanilang itinataguyod. Ang interes ng kapital at mga kapitalista. Ito ay tahasang pang-aagaw
Dito guys, ang mga rally dito sa harapan ng Supreme Court, yung ah,
at pagkakait sa karapatan ng maliliit na mangingisda sa munisipal na pangisdaan.
dito po,
Pinapayagan nito ang mga kapitalista at korporasyon na tambuhin ang mga natitirang likas na yaman ng ating karagatan at pangisdaan para sa patuloy na pagtatagal ng dambuhalang tubo kahit mawasak ang kalikasan at malunod sa dagat ng kahirapan at gutom ang mga pamilyang umaasa sa likas na yaman ng pangisdaan.
magkakaisa na mga isda raw po. Dito na lang tayo guys.
Kung kaya, nananawagan ang Pamilya Pilipinas, isang pambansang organisasyon ng mga maliliit na mangingisda na lahat ng kaso nila kabilang ang kanilang mga samahan, mga N G O, C S O, mga dalubhasa sa pangisdaan at mamamayan na itaguyod ang mga sumusunod. Una, papanagutin ng mga ahensya ng mga pamahalaan na mapapatunayan ng likas na kwarta sa mga korporasyon upang takbuhin ang likas na yaman na magiging dahilan ng pagkawasak ng pangisdaan at pagkakata.
Ayan guys, oh.
Pangalawa, dagdag na palitaan ng tulong
Ang kanyang ay mga business ay nagpapahirap lalo sa mamamayan.
pamahalaan, pamahalaan pag-aabot talino ay kasalanan sa mga Pangako kay Eco Dangla sa pagpapahayag sapagkat ang iyong sinampang na kaso ay nakatungtong sa katotohanan. Hindi magwawagi ang kasinungalingan. Maraming salamat po.
Maraming salamat kay Jigs, kay Boy Canalo ng Hustisya. Gaya ng nabanggit ang laban ni Eco Dangla na ngayon ay nililitis sa loob ng kagawaran ng hustisya ay nakatindig sa katotohanan sa totoong kanilang dinanas. Kaya kung patas tumingin sa katotohanan ang kagawaran ng hustisya ay mabilis at mainit nilang maibibigay ang proteksyon na hinihingi nila Eco Dangla, nila Jack Yong at ng lahat ng tanggol kalikasan na dapat ay kanilang makuha.
Ma'am! Ma'am!
Muli loob, nasa loob si Eco Dangla upang tumayo sa paglilitis matapos silang humingi ng proteksyon mula sa Estado matapos ang dinanas nilang pagdumog.
Yan guys, hello.
Marso noong nakaraang taon ay sapilitang dinumog, piniringan, isinailalim sa mental at physical torture si Eco Dangla at Jack Yong, dalawang environmental activist mula sa Pangasinan.
Kakaiba, doon iba, dito iba.
Tatlong araw sila pinagkaitan ng kalayaan, tatlong araw na pinaranas ng hindi maipapaliwanag na kahirapan ang kanilang mga kapamilya at kaibigan, ang kanilang mga kasamahan. Ngunit dahil sa malawak at matagumpay
Guys, dito may rally at saka doon sa harapan ng Supreme Court, guys.
na sina Jack Yong at Eco Dangla. At ngayon, dala-dala ni Eco Dangla ang panawagan para sa hustisya, para sa lahat ng tanggol kalikasan na paulit-ulit ng nilabag ang karapatang pantao sa ilalim ng administrasyon. Bitbit ngayon ni Eco Dangla sa loob ng kagawaran ng hustisya ang representasyon sa pakikilaban at patuloy at matapang na pagtindig sa katotohanan ng lahat ng aktivista, ng lahat ng mamamayang Pilipino na binigo ng inutil at kurakot na administrasyon Bongbong Marcos. Muli tayong makakapakinig ng pagsusulat ng ating programa. Tinatawagan natin si Jigs Clamo mula sa Karapatan upang muling ipukol ang ating paninindigan at panawagan sa kagawaran ng hustisya. Karapatan ng mamamayan!
Maraming salamat po. Mga kasama, magandang umaga sa ating lahat. Nandito na naman tayo sa harapan ng Department of Justice. Totoo lang, mas gusto sana namin sa harapan ng Court of Appeals dahil nandun kasalukuyang dinidinig yung uh, pagdinig sa denial nila Echo Dangla kaugnay sa Writ Pamparo. Matatandaan natin nung nakaraang taon, bigyan po natin yung tinatawag na Temporary Protection Order. Kay Echo Dangla. Matatandaan din natin na yung katulad ni Echo Dangla, kasama natin ngayon si Jonila Castro, si Jed Tamano, noong una, binan din ang Temporary Protection Order. Pero, nung nagkaroon na ng pagdinig, halimbawa sa kaso ni Jonila Castro at Jed Tamano, hindi binan yung hinihingi sana sa mga katulad nilang biktima ng pagdukot, isang isang pagkawala. Mga kababayan, mga kasama,
Sir, ano yun ang mga rally?
kanino ba nanggagaling sa biktima ng paghahanap ng proteksyon?
O sa uh, grupo ng mangingisda, naman, grupo ng mga sa pagdukot
Tapos,
Sa Estado ba o sa
naman ng kanila.
di nga, bakit? Ilonggo ka?
sa biktima, mga kasama?
Opo, ilang grupo, anyway, Iloilo,
Oh, di nga, di nga ah.
Ng biktima.
Nga nag-rally sila.
oh, wala, ano na, gusto lang nila.
two thousand seven.
Pero ang malaking rally sa thirteen.
Alam niyo itong Writ of Amparo,
Wala, milyon tao yan.
ito.
Saan? Sa Iglesia ni Cristo?
Ilang taon dito?
Oo, lahat.
two thousand seven.
Hindi, peaceful naman yun, peaceful naman.
Oo, hindi.
Hindi pa.
Kasi wala.
Peaceful naman yun.
Oo, sir, di ba sir? Sa totoo lang kami mga tao, damdam namin. Ang mahal ng kamatis, thirty na.
<laughs> Oo nga.
Wala na.
Dati sa dalawang piso lang dati.
Oh, dalawang piso.
Dalawang daan ngayon ng kamatis.
Eh, ikaw, balaan ka man, pulis ka man ba?
Oo.
Pero siyempre, pag ang taong bayan ang magkwenta, wala nang magagawa kahit sino.
Oo.
Di ba? Maniwala ka.
Hindi. Dahil alam natin, sabi ng nakaraan na kasama natin ngayon,
Si, sir, si Marcos nagahipos daw sa mga ano niya.
pagkawala.
Oo.
Hindi tayo nawawala ng pag-asa. Dahil alam natin totoo.
Kung halimbawa, sir, halimbawa ba?
Dahil alam natin na yung ginawa nila na yung ginawa
Halimbawa, sir, may ma- ang mga, kayo, mga pulis, alam naman namin yan.
Mm.
Di ba, mahal kayo ni Tatay Digong. Pero, kung halimbawa nasa kagipitan, saan kayo papanig? Taong bayan, sir.
O siyempre, doon tayo.
Yan.
Lagi tayo sa taong bayan.
Oh, correct.
Love of country nga eh. Service to people lang tayo.
Yeah. Kasi ang presidente, taong bayan man ang nagpaupo.
Doon lang tayo sa ano tayo. Doon lang tayo sa law enforcement.
Yan, oh, lahat ng mga kausap namin.
Legal order lang tayo. Doon lang tayo sa law enforcement.
Tapos sabi ng iba, sabi ng mga ano, kapag may isang opisyal na hindi ano, ang anong tawag doon, Di.
Sino ba? Di ba tayo? Sino ba ang magbebenepisyo ang ating mga karapatan? Ating mga sinusulong para sa komunidad? Di ba tayo yun?
Pero di, ari ka diri karon naga-extra sa sa Mindanao o Visayas din, Manila.
Lalo na yung katulad ni Judy Castro, ni na Eco Tangla, eh,
Dito sa Manila.
Pamilya mo ari man.
Oo, dito.
Oo.
sila po raw ay mga mga front ng Communist Party of the Philippines, mga front ng Communist Party. Mga kababayan, kung kayo ay regular nakikinig
Ayan guys.
na sinasabi, eh,
Ang dito, ang doon mangingisda, ang dito naman yung pagdukot sa mga ano.
please, natin isasabi sila ng Pinoy. Kapag nagsasalita tayo,
Wala sila masyado, wala sila supporter.
sabihin,
Wala supporter ang mga ano. Guys, konti-konti lang. Konti-konti lang guys, punta na lang tayo dito sa ano. Ah, ang sa amin malaki sa sa thirteen. Sa thirteen ngayon talaga ang big rally namin. Mga Iglesia ni Cristo, D D S, Pais, so halo-halo yan, Quiboloy, K G C, oh, mga balita ko, lahat ang mga Jesus na sanib person na. Kasi guys, hindi na maganda ang kwan ngayon ng government. Imagine ang kamatis natin ngayon, ano, thirty yung malaki, thirty pesos yan, ha. Nako, hindi na tayo makano, ang gulay sobra mahal. Hindi katulad ng dati, Diyos ko, ang kamatis, dalawang piso lang. Pamigay ka, iba, ka na may, mm, ano, pero ngayon wala. Na, sobra-sobra talaga ang ano natin ngayon, guys. Suportahan talaga natin si Inday Sara natin. Para yan lang talaga ang pag-asa ng bayan na ginagamit ng Panginoon. Siya ang gagamitin ng Panginoon para sa atin, kaya tayo mga ano. Grabe guys. Oh my God.
Ano nila?
Pasok tayo dito, magpapalamig. Hmm. Kenny Roger. Goldilocks. Sobrang gutom. Ito guys. Ang sarap-sarap naman ng Goldilocks. Ah, may five hundred nine, five hundred ninety, five hundred ninety, four hundred eighty-five. Ayan guys. Ay, sorry, sorry po. Ito mga, ayan. Yan guys, dito tayo ngayon. Ayan. Robinson tayo. Eh, mute muna natin kasi may mga music po.
Ayan. Yan guys, andito na, Bacolod. Ayan. Gi-mute ko na lang po kasi marami music, mga copyright. Ayan, green. Grabe, grabe guys, ang sobrang mahal ang mga bibilihin, mga bilihin dito sa Manila, yung mga kamatis. Ah.
May number one yan, Johnny. Johnny, may number one.
Ayan nga, ang mga cake, oh. Ribbon dito, red ribbon dito. Red ribbon. Ayan guys. Ayan, oh, ayan. Dito ay red ribbon.
Maximum twenty-five pesos yung discount.
Ayan. Red ribbon na yan.
Marami po, sir. Nakalagay seventy-five pesos.
Ayan po ang red ribbon. Ay, ano kaya yun? Ito masarap po. Assorted. Yan.
Yan guys. Dito ang Red Ribbon. Mga masasarap ang mga tinapay nila dito. Kasi ano yung si ma'am yan, oh. Ma'am. Hi. Ayan, oh. <laughs> Ayan, oh. Gaganda, oh. Ay, thank you, ma'am. Ayan, punta rin tayo dito. Ayan, magaganda. Masarap ang mga... Hi, Susan Albay. Ayan, Susana Albay, mega mega love shout out. Dito ako ngayon sa ano. Ah, galing ako kasi sa P G S, meron tayong pasyente. So, punta ako rito sa sa Robinson. Kakain muna sa Jollibee. Gutom eh. Okay po. Hi. Ma'am Susan Albay. Mega mega love shout out. Ayan. Ayan, ma'am. So, parang pagod talaga. Galing ako sa ano. Ayan, oh. Ayan. Ah, Ma'am Susan, mega mega love shout out. Parang ikaw lang manood sa akin, wala nang iba. <laughs> Ay, thank you. Thank you sa watching mo, sa panood. Dito po, pipila po tayo dito. Ma'am, hindi ko pa, wala, hindi ko pa alam mag-jacket, ma'am. Ah, sorry. Sa sunod na lang po, ma'am. Magpa-jacketin talaga kita, ma'am. Dan Albay. Mega, mega love shout out. We love you.
Ah, Ma'am Susan, dito taga, taga Manila po ako, Manila. Pero ang tunay na ano ko, taga Davao ako, ka, kababayan ko Tatay Digong. Taga Agdao po. Pero dito ako ngayon sa Manila po. Sa sa ano ni Harry Roque po. Sa kanyang sa kanyang compound. Hi, Ma'am Alboy! Please, pakihubot po kasi para po Ma'am Susan Albay, para kunti na lang ano, mamonetize na ako. Ah, sana, sana. Dito banda po sa may Libertad po, ma'am. Kung gusto mo lang ako, ano yun, ah, uh, ikuan mo sa F B ako sa Ferla, Ferly Fernandez, Ferly de la Serna Fernandez po. Yan ang F B ano ko. Para meron, para, para minsan mag kuwan tayo sa ano, yung private. Ah, ganon, oo. Oo, doon sa Dasmariñas, opo. Minsan pupunta ako doon kasi mayroon kaming mayroon kaming mga kwan, yung mga taga City po. Mayroon sa Dasmariñas, mayroon silang mga office doon. Yung Kaibigan Ministry, ah, kay Ate Ruth po yun. Yung presidente namin sa Kaibigan Ministry is si Ate Ruth. Doon sa Dasmariñas, mayroon talaga yun. Ano yung kanang Kaibigan Ministry? Si City Kaibigan Ministry po. Ma'am Susan, please subscribe and like, uh, share please. And share, like, and share, subscribe please. Opo, opo, opo. Doon sa Okada po kami. Kami yun ang ano, mga mag-organize sa kami, uh, sa cameraman, sa may make-up. Dalawa kami ni L M G po, ma'am. Ma'am, subscribe, subscribe and share, and like and share, please.
Nakita mo pala ako, maraming tao yon. Si Rina yung nag sa model-model, may event. Yung model-model siya. Ang ganda talaga ni Rina sa personal, kala mo lang. Hindi siya masyado maganda sa sa ano sa sa mga picture, pero sa personal talaga maganda talaga siya. Ang gandang bata, pati yung kapatid niya si Danica, yung fourteen years old, tangkad. Batang-bata pa, mga bata pa eh. Andoon sila ni One M, sila Ma'am Iris, yung nag, mga big time na sponsor niya. Yan talaga, ma'am. Thank you, ma'am Susan Albay. Thank you sa panood, sa panonood. Thank you po.
Kuya, alis ka! Yun na lang, ma'am. Pancake na lang pala. Mandela sa'yo, discount.
Thank you po. Thank you, thank you for watching.